Hello, uh, ako nga pala si Jomar Dela Cruz mula dito sa Plaridel, Bulacan, owner ng D C Monorack Bracket. Bago ko nagawa yung D C Monorack, uh, maaga ako namulat sa pagbumotor dahil elementary pa lang ako, meron kaming talyer. Ayan, gumagawa kami ng mga motor, nagbababa kami ng mga makina. eight years old pa lang ako, nagmumotor na ako. Ayun, tapos maaga ako nag-asawa, maaga ako nakipag-live-in. Siguro nasa fifteen years old pa lang ako. And then yung binan ko, uh, welder siya, nangongontrata siya ng mga steel truss, steel gate. Ayun, uh, bakasyon nun, uh, uh, second year high school ako, kinuha niya akong helper, taga-grinder, taga-sukat, ayun. Tapos, uh, dalawang taon ako nagtrabaho sa kanya, naging helper ako. Nakuha ko na yung knowledge. Uh, alam ko sa sarili ko na kaya ko na na magsolo. Ayun, nagpundar ako ng sarili kong welding, uh, grinder, barena. And then, yun, hindi na ako nakapagtapos ng pag-aaral noon hanggang second year high school na lang ako. Pero, nagtuloy na yung career ko sa pag-welding. Nakukontrata na rin ako ng sarili kong, uh, bumuo ako ng sarili kong team para mangontrata ng mga gate, steel truss. At awa ng Diyos, may mga nagtitiwala naman kahit sobrang bata ako pa noon. Nakontrata po ako, nasa seventeen years old lang ako eh. Kumbaga, minor age. Nagsasarili na po ako ng kontrata. Kumbaga, Pacquiao labor. Ako lahat. Ako lahat yung ano, bumibili ng gamit, nagsusukat. And then, after two years, three years na pangontrata, nabuo ko nga yung bracket. Dahil sa pangontrata po, hindi naman stable. Merong buwan na walang nagpapagawa. Minsan, tatlong buwan ako bakante sa bahay. Ayun, sinimulan ko nga yung D C Monorack twenty seventeen. Uh, hindi naman siya agad na pumutok dahil nga, syempre, bag-bago lang. Nung umpisa, ako lang gumagawa ng D C Monorack. Tapos, bago mag-pandemic, uh, naging pito. Kinuha ko yung mga kapatid ko, kamag-anak ko. And then ngayon, eighty katao na ang gumagawa ng D C Monorack dahil sa dami ng demand ng order. At nationwide na, nagsusupply tayo ng bracket. Luzon, Visayas, Mindanao, may mga binabagsakan na tayo dyan, official dealer, distributor. Ganoon na kalawak yung D C Monorack ngayon. May mga nag-apply na na reseller, gusto nilang i-market yung D C Monorack. Doon nag-start, nagtuloy-tuloy hanggang sa dumami ng dumami yung molde ko. Mga may nagpupuntang motor, nagpapasukat. Tapos yun nga, sobrang bilis ng pangyayari nung twenty twenty pandemic. Ayun, doon na, doon na nabago yung Buhay namin, doon na lumakas yung D C Monorack, doon na mas nakikil-, nakilala. Ayun po. Ayun, dahil nga lumaki na yung D C Monorack, syempre ang inuna nating kunin ng mga tao, yung mga malapit sa buhay natin, yung mga barkada natin na hindi rin nakapagtapos ng pag-aaral. Kumbaga dito sa D C Monorack, hindi namin nire-required na marunong ka mag-welding, pasok ka na dito. Kumbaga dito namin sila tinuturuan. Talagang tambay lang yung karamihan tao ng D C Monorack. Dito na sila natuto, dito na sila, ah, nagkaroon ng knowledge sa pag-welding, sa pag-grinder, sa pagbuo ng D C Monorack. Ayun, marami tayong pamilya na natutulungan ngayon, ah, sa awa at tulong ng Diyos, ah, sa paglaki at paglago ng D C Monorack, marami tayong natutulungan na pamilya. Ayun, sa pag, ah, create ng bracket, hindi tayo huminto dahil established na rin yung D C Monorack at yun nga, afford, ah, hindi siya ganun ka-afford dahil nga medyo mataas yung presyo, gawa ng sa high quality talaga yung D C Monorack. Naglabas kami ng panibagong bracket, which is ito yung A P B Monorack. Budget meal siya, quality din. At the same time, meron din siyang warranty. Pero hindi siya katulad ng D C Monorack na lifetime warranty. Ito ay five years warranty lang. Pero yung quality, yung tibay, talagang D C Monorack pa rin yung gumawa. Kaya namin ginawa tong A P B Monorack para ma-afford ng mga rider na hindi ma-afford yung D C Monorack, para makapag-avail sila ng murang monorack na quality at merong warranty. Ayun, na isa nga rin pala akong Iglesia ni Cristo at bilang pagpapasalamat sa taas, ah, nagtayo kami ng isang maliit na gusaling sambahan na kung saan inaakay namin yung mga tao namin na makasamba, makapakinig ng aral ng Diyos. Ayun. At hindi lang para makapagtrabaho sila dito, kundi mapalapit din sila sa Diyos. Ayun, sa lahat ng gustong mag-dealer, distributor ng A P B Monorack, yun na yung iaalok ko sa inyo dahil yung D C Monorack naman, marami nang nag-dealer. Yung A P B Monorack, kung gusto niyo maging pioneer dealer, distributor sa area nyo, kontakin nyo lang yung page ng A P B Monorack para malaman nyo kung paano yung, ah, gagawin at ano yung mga requirements, kung ilan yung minimum sa page ng, ah, A P B Monorack, mag-message lang kayo. Muli, ako nga pala si Jomar Dela Cruz ng D C Monorack para sa All About Wheels Manila.